Yan, naimbag na bigat sa kadakayo amin kakabsat. Upload videos lang muna to. Mamaya magla-live tayo rito. Andito tayo ngayon sa may Dolomite Beach, kakabsat, mga bunsoy. Ito, ito yung Dolomite Beach na sinasabi nila. Upload videos lang po ah. Birthday kasi ni Kabsat Daddy D ngayon, kaya napunta ako ngayon dito. Yeah, ang ganda. Doon ang Manila Yacht Club, yun sa malayo. Doon. Andito tayo sa may Dolomite Beach, kakabsat, mga bunsoy. Yan. Yan ang view ng Dolomite Beach. Tapos may mga building sa likod. Yan. Ito ang kabuuan ng Dolomite Beach, kakabsat, mga bunsoy. Upload videos lang. Magla-live na ako maya-maya. Support, support lang kay Kabsat Mak Vlog. Salamat, kakabsat, mga bunsoy. Yan. Yan ang kabuuan ng Dolomite Beach. Kaganda ng Dolomite Beach. Yan. Bye-bye kakabsat, mga bunsoy. Salamat.